Bye guys. Merienda tayo ng Pinoy. Pinoy, Pinoy. Pinoy na itlog. Ayan. Ming. Ming, Ming, alis dyan. Kain tayo ng Pinoy, namamalat ako eh. Ilipat natin yung camera. Kasi malabo. Sinlabo nila, no? <laughs> Kain tayo ng itlog. Ayun, may sumigaw pang bata, guys. May suka. Lagyan natin ng suka para masarap ang ating mukbang. <laughs> Mukbang dalawang pirasong itlog Pinoy. Sarap. Sarap to, guys. Paminsan-minsan lang. Pinoy. Sarap to may pipino. Kaso lang wala eh. Kaya masarap na lang. Wala akong daughter. Pinoy. Kain kayo. Sarap lang kumain. Kain na lang kumain ng kumain. Huwag nang pansinin yung mga nasa paligid. Dahil wala nang mapapala. Kumain na, kumain na, kumain na lang. May saging pa, oh. Bigay ng kapitbahay. Saba. Kakainin ko ito mamaya. Na yung sabaw. Yung suka. Sarap. Sarap gumawa nung binilhan ko ng suka. Sarap ng kanyang timpla. Yan guys, tapos na. Bye-bye. Thank you for watching. God bless you po inyo. More subscribe, more follow.